Kuwentong Sablay? Uy! Hi UPLB community! Ako si Ian, 22 years old, batch 19 BS Development Communication student at sasablay ngayong August 2024.
Ayan, Ian, kumusta naman yung paghahanda mo sa Sablay 2024?
Actually, sobrang unreal niya, lalo na nung nakakuha ko ng sarili kong sablay kasi ang tagal ko niyang hinintay na magkaroon ng ganun.
Saan ka ba pinaka-excited sa mismong araw ng iyong pagsablay?
Makita yung mga fellow DevCom graduates and of course, ma-witness ng family ko yung graduation kasi like they're waiting for it for a very long time.
Ayan, can you give us 3 words that could summarize your whole college journey?
Unpredictable, exciting, but fulfilling.
Ayan, tara magbalik tanaw, no? Paano ba nagsimula yung UP journey mo?
Nagsimula ako sa PUP basically, pero nagtry ako mag-apply sa UP and ayun, pinalad naman na pumasok sa BS or BA Communication Arts program sa College of Arts and Sciences.
Ayan, given na galing kang Com Arts, ano yung nagtulak sa'yo no lumipat sa DevCom?
Maganda naman sa Com Arts pero like mas bagay siguro sa akin yung mga offerings dito sa dear college natin, College of Development Communication.
Ano naman yung mga affiliations mo or organizations na sinalihan sa university?
Nagsimula ako sa UPLB Perspective and then nung lumipat ako ng DevCom, naging EIC ng Tanglaw, yung college publication dito, and naging member din ako ng UPLB Career Assistance Program.
Ayan, pagbati naman no, sa iyong inaugural term bilang EIC ng Tanglaw. Pwede niyo po ba kaming kwentuhan kung ano yung naging karanasan niyo sa Tanglaw?
Sige, tara, pasok tayo. Kasi dito talaga kami lagi nag-ooperate from the very beginning. And very exciting siya kasi bago yung Tanglaw, like marami kaming pwedeng gawing mga pagbabago when it comes to how we report the news, ganyan. So parang the sky is the limit yung experience ko sa Tanglaw.
Ayan, ano yung hindi mo malilimutang istorya na naisulat niyo sa Tanglaw?
If papipiliin ako, siguro, ang pinaka-favorite na coverage namin is tuwing DevCom Halalan kasi nakikita natin yung participation ng mga students sa pag-elect ng kanilang mga representatives and very exciting siya, lalo na sa DevCom kasi maraming tao at maraming estudyante yung gustong makilahok sa ganong kalakaran.
Ano naman yung pinakamabigat na hamon na kinaharap mo o ninyo sa ilalim ng Tanglaw?
Siguro kapag merong mabigat na story sa college, when instance nung pumanaw si Assistant Professor Serrano, Alinette Carpio Serrano, medyo mabigat siya kasi syempre, teacher din namin siya, no? So nagluluksa kami habang nagko-cover kami. Pero ayun, doon namin natutunan na talagang mas maging sensitive dun sa mga feelings, no, ng aming mga readers and like maging kumonek sa kanila lagi.
Ayan, paano ba binago ng Tanglaw yung buhay mo?
Natuto akong mag-take ng responsibility basically kasi kung dati like nauutusan lang ako to write, no? Sa Tanglaw kasi like nasa akin na yung final say sa mga lahat na nilalabas namin. So mabigat siyang responsibility pero mas natuto ko na panindigan kung ano yung mga decision namin sa buhay.
Ayan, Ian, no, let's do the fast talk round. Ano yung paborito mong kainan dito sa LB?
Siguro Ken sa Demarces.
Ano naman yung favorite tambayan mo sa campus?
Other than Sea Park, Mariang Banga area.
Kung ikaw ay isang UPLB landmark, ano ka?
Nihon Koen. Kasi nandito siya dati pero wala na siya.
<laughs> Ano yung pinakamabigat na DevCom course para sa'yo?
Lahat. The joke lang. Siguro DevCom 136 kasi ang daming ginagawa eh.
Ano naman yung favorite mong newspaper?
Tanglaw.
Nice. Ayan, ngayon naman Ian, no, dahil papalapit na yung sablay mo, kwentuhan mo naman kami, ano yung pinakamabigat na hamon na hinarap mo sa iyong buhay kolehiyo at paano mo nalampasan yung mga hamong yun?
Ang pinakamabigat siguro is yung decision to shift from Com Arts to DevCom. Kasi syempre nung fresh ako, marami na akong nakilala mga tao, ganun. And alam mo yun, uulit na naman yung ganung process pagdating sa paglipat, kung matanggap sa DevCom. At sumakto pa na pandemic nun, first semester ng remote learning. So, medyo naging mahirap siya na kumilala ng mga bagong tao, alam mo yung culture ng college, no? Pero nalagpasan ko siya, siguro nung unti-unti ko nang kinilala yung mga tao dito, na very welcoming naman yung mga taga-DevCom, hindi lang yung mga students, kahit yung mga professors, yung mga faculty. And at the same time, nakatulong din na bumalik tayo sa face-to-face learning, no? Kasi mas doon ko naramdaman na, ayun, umalis ako nung pandemic, Com Arts student pa ako, pero pagbalik ko, ayun, DevCom student na talaga ako.
Ayan, meron ka bang natutunan mula sa pagiging student journalist o EIC na sa tingin mo ay hindi mo matututunan sa loob ng classroom?
Swerte tayo sa DevCom kasi lumalabas-labas tayo to do field work, no? Pero iba pa rin yung field work kapag on your own volition talaga na merong story na mahalaga na tingin mo ay babasahin ng mga readers mo or merong mga tao or merong mga sector na humingi ng tulong para i-amplify yung kanilang boses, no? Kasi doon umikot basically yung college life ko, yung campus journalism life ko sa college. Napupunta kami sa mga community, ganyan, nakikipamuhay kami, no? At inaalam talaga namin yung kwento nila, no? Nang sa gayon, makatulong kahit onte at ma-amplify yung kanilang mga concerns, no? At mabigyang ng liwanag, pun intended, yung mga issue, no, na kinahaharap nila. So, natututunan naman yun sa DevCom, pero iba pa rin yung experience kapag pumunta ka doon on your own, no, na kikilalanin mo sila, paano ba sila mamuhay, ganyan, gagawin mo kung ano yung ginagawa nila, kasi mas naiintindihan mo kung ano yung danas nila. And I think yun yung kaibahan ng campus journalism na pinapractice sa college, na pinapractice sa UP, no, as compared sa ating mga batang presscon na alam naman natin na doon tayo nagsimula lahat, pero iba yung ino-offer ngayong college.
Ayan. If may chance ka naman to meet the freshie Ian, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Siguro sabihin ko sa kanya na you did well kasi sobrang unpredictable ng buhay college, pero ayun, nalagpasan mo siya, nag-G ka, ganun, tapos hindi mo naman pinahiya yung sarili mo. So, yun, congrats!
Ayan. Ayan, Ian, ano naman yung mensahe mo sa kapwa mong journalist?
Ayun, maganda na isipin na bilang student journalist, no, meron tayong responsibility na i-highlight kung ano yung mga stories na hindi madalas na pick up ng mainstream media, no? Dahil, ayun nga, kasama na sa history ng mga campus publications na maging member ng, or maging part of the alternative media, no? So, ganun na yung parang thrust, no? Kung ano ba yung pinapractice sa type of journalism. So, kapag ganun, hindi lang tayo nagsulat for its own sake, no? Like, hindi lang tayo nagsusulat dahil yun yung gusto natin or yun yung ginagawa natin, no? Nagsulat din tayo for a higher purpose, and that is to amplify the voices of the marginalized, no? The voices of our sectors, no? And siguro isang pro tip na rin na bagaman estudyante tayo, no, at nag-enjoy tayo sa journalism, maganda na maisip pa rin natin yung ano ba yung balance, ganun. Kasi hindi naman pwede na ubusin natin yung oras natin sa practice of journalism. Siyempre, estudyante pa rin tayo. So, isa yun sa mga natutunan ko rin ngayong college at maganda siyang isipin lagi. Kasi, oo, na-enjoy mo yung ginagawa mo, pero nasa university naman tayo para maging equipped, no, sa mga future na hamon ng buhay natin. So, maganda na nag-enjoy ka, natapos mo pa yung degree.
Ngayon, ilang araw na lang Sablay 2024 na. Ano pa yung mga pangarap mo o ano pa yung plano mo pagkatapos ng graduation?
Siguro ituloy kung ano yung <laughs> nasimulan ko sa college. It would be great, no, if I could work for a newspaper or other media outfits. No? Pero alam mo yon, sa college nga eh, like maraming plot twist na nangyari. Like napalipat ako ng course, naging EIC ako, naging member ako ng UPLB CAP, naging officer pa. So alam mo yon, like parang papasok ako ngayon na parang okay, kung ano man yung opportunities na the best for me na lumatag ay ayun, tanggapin natin.
Ayan, meron ka po bang nais pasalamatan sa inyong tagumpay?
Marami-rami. Siguro number one, friends. Yung mga kaibigan na nakasama ko sa dorm, sa apartment, yung mga super classmates ko sa ComArts, mga kaibigan din sa DevCom kasi sobrang welcoming nila and siguro doon dumali yung buhay college ko na meron akong mga taong makakasama, no? And aside from that, family, kasi alam nila nung pumasok ako ng Univ na ito na yung gusto kong tahaking landas eh, journalism talaga. And ayun, full support sila, no, kahit alam nila na, alam niyo naman sa Pilipinas, ganyan, hindi rin naman masasabing langit ang buhay ng journalists, no? Maraming threats and maraming challenges, ganun. So, yung support ng family, no, it kept me through, it kept me going talaga. So, silang dalawa yung nasa isip ko lagi nung time na na-delay nga ako, tapos parang sinasabi ko na, ayun, na parang yung mga kasabay kong pumasok sa UP ay nagsigraduate na. So, ayun, sila rin yung gusto kong pasalamatan ngayon na at last ay natanggap ko na tong stage na to ng buhay ko, I guess.
Ito, Ian, para kanino ang sablay mo?
Most especially siguro sa nanay ko tsaka sa kapatid ko, and sa tatay ko rin na wala na, na yumao na. Para sa kanila talaga to. Okay. Ako si Ian at ito ang kwentong sablay ko.
Anong kwentong sablay mo? Ibahagi ito. Sumablay na bigo na talo, wagi pa rin sa dulo. Anong kwentong sablay mo? Ibahagi ito. Husay, dangal, talino, ito ang ating kwento. Kwentong sablay, kwentong sablay, kwentong sablay, kwentong tagumpay.